Kinumpirma ni Senador Panfilo Ping Lacson na dumalaw sa Senado noong Agosto labing-walo ngayong taon ang kinatawan ng W J Construction na nagngangalang Mina na binanggit ni Engineer Brice Hernandez sa hearing sa Kamara de Representante na tagadala ng obligasyon o yung tinatawag nilang lagay sa mga proyekto. Ayon kay Senador Lacson, pinare-review na nila ngayon sa mga tauhan ng Senado na in charge sa mga C C T V ang mga footages kung saang opisina nagpunta si Mina sa Senado at kung sino ang kinausap.
Yung pupursue namin yung sa W J, yung lumabas sa pagdinig na uh, allegation ni Bryce Hernandez na di umano, yung W J uh, mag- magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? Mm. So pupursue namin yon, and as we, again, as we speak, meron kaming uh, video footage ng uh, C C T V, C C T V footage na dumalaw dito talaga yung W J. Uh, ang pangalan niya Mina, no? Ipapatawag namin yon.
Mhm.
Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya, para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung uh, kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit mm. nagpunta rito yung W J? And
Sa ngayon ay may idea na sila kung kanino nagpunta, ngunit mahalaga na ipatawag nila si Mina upang ito mismo ang kanilang tanungin. Sabi ni Lacson, kung lalabas na isang senador ang pinuntahan ay dapat lamang itong magpaliwanag. Kinumpirma rin ni Lacson na may tatlong daan limampu't limang milyong pisong flood control projects na insersyon at dumating sa Bulacan First District Engineering Office ngayong taon. Wala ito sa N E P at sa House versions, kaya't ang uh, paniniwala ay na-insert ito sa Senate version o kaya ay sa Bicameral Conference Committee o BICAM.
Hmm.
And we also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount, ano, nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first, uh, sa first district man kung saan.
Mhm. Mhm. Mhm.
So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang uh, insertion na nagkakahalaga ng three hundred fifty-five million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one.
Mhm.
Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa by, after BICAM.
Senate. BICAM, ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert.
Now, we would like to find out, kasi alam nyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments.
Paliwanag pa ni Lacson na pinatingnan niya ito sa kanyang mga staff sa G A A o General Appropriation Act base sa testimonya ni Engineer Brice Hernandez na nagbagsak ng three hundred fifty-five million pesos na pondo si Senador Jinggoy Estrada para sa flood control projects. Pilipinas, mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.